Handang bumaba bilang mambabatas si Senator Lito Lapid kapag napatunayang nagmamay-ari siya ng sampung ektaryang lupain kung saan nakatirik ang apatnapu't anim na gusaling sinalakay kamakailan dahil sa iligal na operasyon ng POGO. Para sa buong kwento, nagbabalik si Raymond Tinaza.
Sa pagdinig ng Senado, pumalag si Senator Lito Lapid sa isang vlogger na nagdadawit sa kanyang pangalan bilang may-ari umano ng sampung ektaryang lupain na kinatayuan ng apatnapu't anim na gusali ng POGO sa Porac, Pampanga. Hindi naman si Lapid ang direktang nagsabi na hindi sa kanya ang lupain pero idinaan sa pagtanong sa municipal engineer at kay Porac Mayor Jaime Capil. Ayon kay Capil, hindi nga kay Lapid ang lupain at hindi rin sa kanya kundi sa mga magkakapatid na Cruz. Kaya hinamon ni Lapid ang mga nangakusa sa kanya na patunayang sa kanyang lupain at handa raw siyang magbitiw bilang senador. Si Lapid ay residente ng Porac na kanyang kinagisnan mula ng kapanganakan. Iginiit ng senadora na hindi niya sisirain ang kanyang pangalan sa operasyon ng POGO.
Cruz siblings po. Uh, they can check on the L R A, on the title of the uh, of the lot there.
Kaya po tinatanong ito, dahil itong isang vlogger dito, laging inuugnay po yung pangalan ko dito sa sampung hektaryang tinata- kinatatayuan ng POGO na forty-six na building. Ngayon ang tanong ko, masasabi mo ba sa kapuluan nito, sa hearing na ito, ako ba ang may-ari ng lupang yan na dinidiin nila?
Uh, actually, it's uh, very unfair to both of us, uh, uh, Senator. Uh, pati po ako sinasabi nila, sinasabi niya na ako ang may-ari at may fifty million na bahay po ako doon. Uh, I categorically uh, deny that. Uh, hindi po tayo ang may-ari ng uh, lupa o uh, doon po sa kinatatayuan ng uh, Lucky South ng POGO po. Hindi po kayo ang may-ari, uh, Senador. Uh,
Yun ang gusto ko malinawan po dito na ako, wala akong kinalaman dyan. Alam mo, Mayor, uh, tuwing magkikita
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.